Ngayon, gagawa na naman tayo ng ating simple recipe. Yun ay, huwag mo muna! Yun na! Ngayon ay gagawa tayo ng French toast.
Nakalap na eh.
Open. Handa. Ay.
Okay na yan!
Ay.
Bakit kailangan yung itlog?
Isa pa. Sige. Matakot. Ay. Go. Yan. Tapos,
Boom!
i-mix mo ng
Bone!
i-mix mo ng yaw-yaw spoon. Oh, please, please. Pas balungos. Ayan, ano lang.
Ampas balon.
Mo ang each one. Ay, hindi.
Wait lang.
Lalagyan mo pa pala ng little bit of milk.
Little bit of spice.
Yan. Yan na. Oh, mix, mix, mix. Then, ibibit mo na to.
Wait lang, hindi pa tapos.
Hoy. Tama na. Ibibit mo. Sige, lagay. Sige, magkabilaan. Yan.
Kabilaan na! Ngayon, tapos na tayo. Ibibigay namin sa mga Japanese na tao.
Bilaan. Eh.
<laughs> Yung mga kumakain ng raw egg.
Hindi, hindi, hindi. Yung after masop, ilipat mo dun sa kabilang side.
Pause.
Ang, ano. Tapos ilagay mo ulit yan.
Egg yolk.
Yan. Sige. Kaya na mo yan. Nagiging Chef Garden.
Ito si Chef Zri.
Chef Sarifoy.
Chef Boy.
Chef Garden. Ito na, ito na.
Tignan natin.
Initin natin ang cute na pan. And put, naubos ang ating butter. Mantika na lang ng konti.
Saan ng crispy?
Lagay mo na, dali na.
Oh, satisfying.
Isa. Ay, tagal.
Oh, wee! Wow!
Sige, kaya mo yan, kaya mo yan. Kamaya mo muna, wag mo yan. Ayan na, oh. Kumakain ng pan. Ayan, ikaw mo na.
Down!
Kain. Uy.